Sige.
Dalawa no?
Hmm?
Dalawa no?
Binabalot niya yung ano, binabalot niya yung ampalaya. Ayan. Kasi nung nakaraan, sayang dahil inuod. Ayan, binalot niya ng plastic. Alam, mahal, parang may ano sa ilalim, oh.
Oo.
Ano ba yan? Uod ba yan?
Tanggalin mo nga.
Ha?
Tanggalin mo.
Tingnan mo. Tingnan mo.
Tanggalin mo na. Bakit? Nakatali na ni.
Hirap mo dito para makita yung ano. Ito ba? Ayan. Ano yan?
Hayaan mo na yan.
Ano yan? Buto?
Hmm.
Hala ka.
Hayaan mo na.
Nasa labas yung buto. <laughs>
Sabi ko sa ano.
Yan guys, oh. Ang dami kasi siya. Ang dami kasing bunga ng ampalaya namin guys. Actually, siya lang talaga nagtanim nito. Yan, oh. Tignan mo. Ayan, oh. Ang cute. Ayan. May mga nakabalot na siya. Ayan pa, oh. Kasi mahaba. Asan na yung dito, mahal? Yung mahaba. Tapos, ayan pa, guys. Ayan yung ginagawa niya. Ayan dito sa labas.
Ano ba no?
Ha? Ito pa, ang dami pang bulaklak, oh.
Wala na.
Wala na, wala na. Huwag na yung maliit. Saka na lang yan pag malaki na.
Hmm?
Baka maano pa tuloy yan eh.
Hindi. Hindi talaga yan.